Maulan na undas sa lahat. Ah, ito nga, kaya kung nakikita nyo, ang dumi-dumi nitong motor ko dahil nga nag-uulan, eh undas pa. Siyempre, hindi natin maiiwasan. Lalo sa mga sementeryo, maputik. Kaya, ayun. Medyo pasensya na at medyo madumi tong aking motor. Ah, ano lang, i-share ko lang sa inyo yung mga mga nagbabalak na ano, na magpalapad ng gulong dito sa likod sa ating mga Y T X na motor. Ang tinatanong kasi nila kadalasan, yung sasayad ba? Unang-una, yun dun sa brake rod. Ah, yung sa brake rod, madali-dali na lang yon, or kadalasan alam na nila ang gagawin dun eh. It's either yun nga, lalagyan mo ng spacer, washer, o kaya babaluktutin mo yun. Tapos yung iba naman, ang pinoproblema nila, itong chain guard. Unlike dun sa iba na ang ginagawa, uh, enteramente, tatanggalin na nila itong, itong ano, chain guard. Dahil ito nga rin daw yung isang sumasayad. So, yun. Pero yung mga katulad ko naman na alam ang talagang purpose ng chain guard at ayaw magbaklas ng chain guard. So, ito. I-share ko sa inyo kung paano ang ginawa ko. Ayan. Kung makikita nyo, di ba, ang laki na ng space. Ah, siya nga pala, ang gulong ko, ang tire ko is one twenty seventy by seventeen, rim seventeen. Tapos itong aking rim ay three point zero zero, three point zero zero rim seventeen. So ayun, uh, paano nga ba ang ginawa ko dito sa chain guard para hindi sumayad sa gulong? Ito nga, ang ginawa ko, tinabasan ko siya. Ayun, no? Makikita nyo may tabas dito. So, paano ba yung pagtatabas? So, ganito ginawa ko. Unang-una, uh, alisin muna natin tong chain guard para may demonstrate natin ng maigi kung paano. Ang gagamitin natin ay ten millimeter. Kita ba? ten millimeter na wrench. So, ito, kalasin muna natin. Ayan.
Dalawa tong bolts na tatanggalin dito. Alright, uh, saglit lang. Uh, one hand kasi ako at nagkakon ako eh. Nakahawak sa cellphone tong isa. So, kalasin ko muna to ha.
A few moments later.
So, ito na nga. Uh, nakalas ko na. At ang dumi-dumi. Napakadumi. Alikabok o yung talsik ng putik. Tapos, yun. Ayun pa oh. Talsik ng dumi at saka langis dahil sa ating pag pag-lubricate ng chain. So, anyways, kailangan talagang i-lubricate ang chain. So, linisin ko muna saglit bago natin kunan kung paano.
A little longer than a few minutes later.
So, ito na. Uh, kahit paano, medyo nalinisan na natin yung ating chain guard. So, ayan. Uh, kung makikita nyo, pinakit, ayan yung tabas. Yan yung tinabasan ko dito sa aking chain guard. So, paano ginawa ko? Uh, kuha ka ng lagaring bakal. Ganyan. Tapos, dito mo muna umpisahan. Mamarkahan mo dyan. Ayan, lalagari mong ganun dyan. Tapos, dito. Uh, by the way, ano nga pala, uh, make it sure na bago nyo binaklas itong chain guard ay namarkahan nyo yung parteng sasabitan ng gulong para at least alam nyo tong distansya na to kung paano yung tabas niya. Kumbaga, ang ginawa ko kasi, nag-allowance ako para at least pagka yung sa adjustment ng gulong o ng pag nag-a-adjust tayo ng, ng kadena, syempre umaatras yung gulong. So, dito na parte, magfo-fall yan. Malaki na masyado yung ganyang ano na yan. Uh, maluwag na yan, I mean. So, ayun, uh, tatabasin mo dito gamit itong ano, itong lagaring bakal, tabas dito, tapos tabas ulit dyan. Uh, ito, pinaporma ko na lang na medyo inislant ko para maganda-gandang tingnan at para medyo match dito. Kasi parang masagwa kung masyadong diretso lang eh. Tapos ito rin medyo ganun, uh, slant din ng konti. So medyo pa letter V o pa triangle. And then, ito ngayon yung medyo tatanungin nyo siguro kung paano. Ayan, kung paano to. Ang ginawa ko dito sa part na to, it's either Ayun nga, pagkalagari nyo, di ba, hanggang dito lang. Tapos ganun din hanggang dito. E paano naman dito sa part na to? Ah, itong part na to, ang ginawa ko, ah, pinainit ko itong ano, sa apoy, pinainit ko tong itong lagaring bakal. Tapos nung mainit na siya, saka ko ipinasok dito para magkasya dyan, no? Yan, yan, ganun. Tapos, yan na, diretso na, lagari, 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 hanggang doon. Tapos, itong kurbada na to, ganun din sa kabila, ah, diniskartehan ko na lang habang mainit siya. Ah, kasi matutunaw itong plastic na to pagka may init eh. So yun, ah, pinamporma-porma ko na. Ayun, ganun. Ayan, tapos uh, wag nyo i-expect na after nyo malagari, eh, okay na siya. Kumbaga, may mga ano yan eh, hindi, hindi siya ganun kakinis. So, ang mangyayari niyan, uh, liha. Lihain nyo para maging pino at smooth. Ayan, para maging maayos naman tingnan. So, ganun lang. Uh, yun na. Naitabas na. So, nga pala, itong ano, nasa one centimeter itong aking lalim nitong pagkakatabas ko. one centimeter or one fourth inch, mga ganon. Or mahigit pa. Depende kung ano yung sa tingin nyo. Basta ang importante, hindi, hindi masyadong sasagad dito para hindi, hindi naman naka-expose yung kadena. Kasi pagka dito na masyado, uh, linaliman pa natin, i-expose na yung kadena. Mawawala na yung use nung, nung takip eh. Kasi ang purpose, isang purpose nito is para yung talsik ng putik hindi dumediretso sa kadena, kundi masasalo nitong ating chain guard. So, ayun. Uh, kakabit na ulit. And then, papakita ulit natin pagka naikabit na. Uh, hindi ko na i-demo yung pagkakabit. Anyway, basic na lang naman yun.
Later.
So, ayan na. Naibalik na natin yung ating chain guard. Ayan. So, ganyan na magiging itsura niya. Ayan, oh. Napakaluwag, di ba? Ah, ito yung sinasabi ko kanina. Ayan. Na yun sa pagtatabasan natin, itong part na yung alam natin na tatama itong gulong. Ayun. Ito. And then, yan. So, yun. Sana nakapag-share ako na naman na matututunan na natin mga kapwa Y T X users. So, Ayun, ganun lang. Tiyagaan lang. Uh, mga D I Y, D I Y lang ang ginagawa natin. Pero at least, sana nakakatulong. Maraming salamat sa panonood.